Hello everyone! For today's video ay meron naman akong bagong recipe ngayon. Ayan. So binuhusan ko pala siya ng mainit na tubig dahil yung ating salmon head ay hindi na siya masyadong fresh. Frozen na siya nung dumating dito at hindi na siya talagang fresh na fresh yung ating salmon. Kaya naman, binuhusan ko siya ng kumukulong tubig para matanggal yung kanyang lansa. At pakatapos ko nga siyang buhusan ng mainit na tubig, sinalin ko na siya sa isang plato. Ayan. So, ganyan lang guys yung gagawin nyo kapag hindi na fresh yung inyong mga isda. At ito nga, pakatapos ko naman siyang ilagay dito sa plato, ay ilalagay muna natin siya dito. At ito naman yung aking gulay na ilalagay. Meron ako ritong pechay. Ayan, yung ating pechay ay fresh na fresh talaga yan. At ito na nga no, yung ating salmon at yung ating luya, bawang at yung onion, sibuyas. Ayan, so hiniwa-hiwa ko nga yung ating mga sangkap. Ayan, pati yung bawang pinisa-pisa ko na. Tapos yung ating luya naman ay kailangan nating hiwain ng maninipis din. Ayan, sulitan lang natin yan. At pakatapos ko naman siyang hiwain, ito naman yung ating ilalagay. Meron tayo ritong asin at yung curry powder at yung ating coconut milk. Yung ating coconut pala ay ilalagay na natin dito. At syempre, nagpakulo na rin ako ng tubig para yun ang ating ilalagay dito sa ating coconut powder. Wala pala kaming coconut fresh, kaya ito na lang yung aking gamit. Ayan. So ngayon, may pinakulo akong tubig dito ay ilalagay natin ito dito. Yung isang sachet nga pala ng coconut powder ay katumbas ng 1/2 cup na tubig. Ayan. So dahil gusto ko talaga ay puro, kaya 1/2 lang. Pero pwede nyo naman dagdagan siya. Kaya lang medyo malabnaw na daw yun kapag ayan nga guys, sinalo-halo ko lang yung ating gata.
So ito na guys, mag-start na tayo. Konting gamit ko pala ay olive oil pag nagigisa ako. Ayan. So hintayin lang natin na uminit yung ating oil. Ayan, so mainit na yung ating mantika.
Lalagay na natin yung ating garlic, sibuyas, at yung luya. Ayan. So, pinagsabay-sabay ko na. Ayan. So, at ngayon, lagyan na natin siya ng curry powder. Tansyahin nyo na lang guys kung gaano karami yung salmon nyo. Tansyahin nyo na lang yung curry powder. Ayan, halo-haloin natin. Ayan, huwag nyong sunugin yung curry powder. Ilalagay na natin yung ating coconut milk. Ayan. At syempre, lalagyan na natin siya ng asin. Ayan. Okay, since kulong-kulo na yung ating gata, pwede na natin ilagay yung ating salmon. Ayan. So, ang una natin ilalagay dito ay yung ating salmon. Since na binuhusan natin siya ng mainit na tubig para matanggal yung lansa niya. Ayan. So, hilera lang natin na ganito. Yung salmon naman ay saglit lang naman yan maluto. Ayan. Pero guys, mas okay pa rin na gumamit kayo ng fresh gata. So, ang gamit ko kasing gata ay yung nasa powder, yung pack, nasa pack. Pero mas better na gumamit kayo ng coconut milk, yung fresh. Ayan. At ngayon, dahil saglit lang naman maluto yung ating salmon, ilalagay na natin yung ating pichay. Ito yung ating pichay. So, takpan natin siya ng mga dahon. Ayan. Okay. At pagkatapos yan, wag lang natin munang haluin. Tatakpan natin. Okay, takpan muna natin. Tapos, hinaan na rin natin yung apoy.
Ayan. So, ayan na yung ating ano. Maliit nga lang yung aking takip. Wala akong takip na malaki. Okay. Time to check. Time check. Check na natin yung ating niluluto. Ngayon ay tikman muna natin. Ayan. Sakto na yung lasa. Kasi hindi na tayo mag-a-add ng asin. Ayan. So, ayan guys. Ito yung aking recipe ngayong araw. Today is Friday. So, ito yung ating lunch ngayon. Thank you for watching.